And guys, maghahalo ako ngayon ng para dun sa inumin ng aking mga baboy. Yan guys. Ito yung sapal. Yung sapal ng miracle fruit. Ayan. Yung juice nito ay andun pa sa refrigerator. So, eto muna ang papaubos ko sa kanila. Yan. Yan. So, malinis naman ang aking kamay. So, ihahaluin ko na lang. Kakamayin ko na. Yan. Papakita ko sa inyo guys kung paano ibigay sa kanila. Kung gaano sila kaganado sa juice na ito. So yun guys, nabigyan ko na sila. Nabigyan ko na sila ng kanilang juice. So ito. So yun guys, oh, tingnan nyo sila. Pasensya na guys sa video ha. Medyo magalaw dahil sa cellphone lamang ang aking gamit. At alam nyo na, hindi pa afford ang <laughs> mamahaling mga camera. So tiyaga-tiyaga muna dito sa mumurahing cellphone. Ayan. Ayan oh guys. Tingnan nyo. Ganado sila. Pero ito guys kasi kanina umaga hindi ko nadala yung kanilang juice, yun, yung miracle fruit. Wala akong naihalo. Wala akong naihalo. Pure na tubig lang. At hindi sila ganito kaganado. Ayan oh, humihigop guys. Hinihigop niya yung juice. Kasi ito, matamis ito guys. Matamis itong miracle fruit. Sa mga nakakaalam dyan, alam ko, alam nila yung lasa nito. Matamis to. Parang Ano ito, parang may asukal yung juice nito, yung katas niya. So hindi ako magtataka kung bakit ganado sila sa lasa. Ayan oh. Ganado sila dahil sa matamis ang kuwan na ito. So guys, ang feeds nga pala na aking ibinibigay sa kanila ay tumitimbang na ng 15 kilos sa isang pakainan. Umaga 15, sa hapon 15 kilos uli. Sa kwan yun guys, 9 na baboy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na piraso guys. So sa maghapon, 30 kilos <laughs> ang kanilang kinakain sa loob ng isang araw guys. Ganon sila kaganadong kumain. So makita mo naman yung kanilang katawan. Lalo na yun oh. Yun. Hindi na siya makatayo. Yun yung pinakamalapad sa kanila. Sumurrender na. Sumurrender na sa kabusugan. Ito yung pumapangalawa. Oh. Oh, ito. Ay, hindi. Oh, bahala na sila dyan. Basta <laughs> malalapad yan, yung dalawang yan. Yan. Tapos ito. Yan. Sa awa ng Diyos ay malalaki na sila, guys. So, ayan. Ito yung nagkasakit guys, yung may halak. Shout out kay Miss Jen Romero. Yon. Siya yung naging consultant ko sa ganitong mga problema sa baboy. So maraming salamat sa kanya. Yon, naka-survive itong aking baboy. Oh. So yun guys, so kung makikita nyo yan, oh, yung isang yan, may pantal kwa niyan. Kailangan na naman silang ma-deworm, mapurga. Ayan. Pati yung isang yon meron din. Halos lahat sila meron. So gawa ng dito sa area ko, sagingan guys, sagingan, nyugan, ganyan. Malayo sa mga bahay, so malamok. Malamok dito sa area ko guys. Kaya yan. Sila'y tadtad ng lamok. Ayan.
Ayun guys, oh. Oh, dyan sila umiinom guys. Yun. Yan yung kanilang drinkers. Ayan. Guys, magdudumi na naman sila. Malinis na sila. Ayan. Ngayon magdudumi na naman. <laughs> Ayun. Kayo talaga. Hilig nyo magdumi. Mga kwan talaga kayo. Yun guys. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Happy farming sa inyong lahat and God bless.